Tama na yan, tama na yan, tama na yan. Layo na din, layo na din. St. Tama na, tama na. Sige na, laro na tayo. Then, tama na yan. Ah, mas mo. Ma. Namang <laughs> <Mas> ma. <laughs> tayo din, saya. Galing tayo talo. Galing tayo talo. Lahat din, tolo sa malayo. <laughs> Ito nga, ganyan dito si dyan. Huwag ko kumin naman si Odin. Eh. Lagi na lang naano si Aden. <laughs> pag na, pag ginagano si Aden, natatawa ako, hindi ako naaawa eh. <laughs> Sorry ah. Peace lang tayo guys. Hindi kasi ako nakakawa guys. Natatawa ako guys. Natatawa ako. Oh, si Mayro. Pag ginaganon. Pag ginaganon si Aden. Natata Natatawa. oh. Natatawa kasi ako pag ginaganon si Aden. Kasi nga, si Aden. Hindi, si Aden kasi ano din. Gusto din yan sasaktan siya eh. Kasi nga ano niya yun eh. Kapag nga rin niya. <laughs> Lalo lumalakas eh.